Hi! It's a Saturday night and pupunta kami ngayon sa Braddex para mag-dinner.
Actually,
Actually, matagal na namin pinaplano na pupunta kami lahat sa Braddex Batchoy and Steamed Rice at Liloan Bite Boulevard, Yate Liloan, Cebu.
pero
Pero gawa ng pagka-busy-busy sa life ay hindi matuloy-tuloy.
pero
Ngayon, natuloy na rin finally at nandito na kami sa Braddex dito sa Liloan Bite Boulevard.
nag and
Hahanap lang kami ng parking space. Itong bus TJ, kailangan mo talaga dalhan ng shoes or slipper kasi mag-wild ito pag hindi nakatakbo-takbo. Atat na atat na talaga tong batang to, hindi talaga makapaghintay. Gusto na talaga siya magdagandagan. Ang ganda pala dito, pagpasok mo makikita mo ang daming lights. Akala ko Pasko na, <laughs> hindi pa pala. Pero in fairness, perfect dito sa pangmalakihang pamilya tulad namin.
kung an
Gusto mo lag or kaon-kaon, hidira perfect. Ang bait ni Manong Guard, ino-open niya talaga yung door para sa amin.
aw
O ana, man jud kay mao man na iyang trabaho. Ay, ganun pala.
so
So isa-isa na kami pumasok, halatang gipanggutom na. Pero hoy, wala na silang customer, kami na lang. Pero in fairness, ang lamig dito sa loob.
there
Perfect kaunan kay walay alimuot. And ang linis-linis din ng area nila, sobra.
and ang ganda din ng ambience.
So ito, order na kami.
60 pesos yung steamed rice nila and 65 pesos naman yung beef rice.
Buti na lang at ubos na yung beef rice, eh nakatipid-tipid ng onte. Ang dami pa naman namin.
So, umorder kami ng 12 steamed rice and 12 pieces of siomai.
O, diba? Ang dami namin. So, okay na yung tig isa-isang siomai. Way budget.
Anyway, while waiting sa order namin,
Nagtanaw-tanaw at nagchika-chika muna kami dito sa loob.
ang laki ng space at ang ganda tingnan.
Malapit na silang mag-close kaya kami na lang yung natirang customer.
Late na kasi kami pumunta dito, like 8:45.
Akala nga namin close na, buti na lang at naabutan pa namin bukas.
Itong Boss TJ, sobrang kiat, panay takbo ng takbo. Fini-feel at home niya talaga yung pagtakbo-takbo niya rito.
See, hinubad pa yung sleeper.
Ang kulit talaga, ang cute.
Nagtatanong na nga yung staff kung ilang taon na ba siya.
1 year old pa lang tong batang to pero sobrang kiat at ang bilis tumakbo.
Nakitan tuloy yung staff sa kanya at gusto siyang iuwi.
Hoy, wag ganyan, anak ko yan, gawa ka ng sayo.
Napaka-hype naman talaga tong batang to and proud ako as a mom. Charot! Siya yung nagbibigay saya sa pamilya. Kaya kahit makulit siya, love na love namin tong batang to.
Oh, wait, mga pilingon ng mga people diri nga part oh. Be, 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 asa daw be? Dingi daw? Pak, ganun.
Kagwapa ba? Murag lagot na kay si Padads, dugay king order. Tanawa ni barog na si Topher, unsa na pud kani iyang nahuna-hunaan, maskin unsa ra biyang masud sa utok ana niya pag maboring na siya.
The boat is sinking. Group yourself into three. Ano ito? Three! The boat is sinking. Group yourself into five. Five!
See, murag gipang ango-ango.
Ginawa pa namang palaruan dito sa loob ng Braddex.
Buti mababait yung staffs, nakikitawa rin sila.
Gusto nga nilang sumali pero ayaw namin.
Baka matanggal pa sila sa trabaho, kami pasisihin.
Bitaw, joke lang.
Anyway, dumating na nga itong order namin.
Grabe, ang sarap day.
Di talaga kami nagsisisi kahit late na kami pumunta dito.
As in, worth the price.
Worth the price? Grabe, naubos talaga yung order namin. Busog na busog talaga kami.
Maraming salamat Braddex Liloan and pasensya na po kayo sa amin.
Ganito lang talaga kami pamilya. Masayahin na gipangango-ango.
Anyway, tapos na kaming kumain and palabas na kami.
Again, thank you Braddex and kay Manong Guard na hindi niyo na kami pinagalitan kahit ang ingay-ingay namin.
You're very accommodating. Keep up the good work.
The English yarn.
Diba, ang dami namin sa kabaryuhan.
Iba talaga ang saya pagkasama mo buong pamilya mo, lalo na't may mga kapatid kayong gipangango-ango.
La.
Pareha ani niya ay Cynthia.
Anyway, dinhi sa Liloan Bike Boulevard.
Nasa mga imnanan Diri na walking distance ra from Braddex. Ganahan mo magtagay-tagay kuyog inyong uyab na sa resto bar diri ah. Magbuwag ra mo eh, char lang. <laughs> So giani sad namo diri ah, gituyok-tuyok sad namo diri aron di mi maignorante. Naa pod ni sila diri live band and billiards. Diba? Ganda.
Diba? Nindot sad, sorry sorry panagsa. Fighter ra gyud aning Boss TJ oy, di gyud siya magpakugos.
Laga na gyud aning bata din ka liniwat iyang pagkalagan. For sure sa iyang papalulodado. Anyway, wa pa jud mi nahuman. After namo didto sa Liloan Bight Boulevard, diretso mig anhi sa Pier 88. Puslan man nila ag edi sulito na. Bitaw since naa man mi kuyog na mga beauty queens, char beauty queen pa, mag-practice sila diri ag paso. Nindot man diri kay sementado, makarampa gyud maayo. Oh, naay first timer na di kamao mo paso. Mao bitaw giingon, practice makes perfect. The English. Nindot kay paso-pasuhan diri ah. Nindot sa dagan-daganan sa mga bata. Rampa gyud maayo, girls, laban.
Tuyok sa taon oy. Nagisapian.